Good morning! Papunta na kami ni Otosan sa may kila Ate Sheena sa bahay ni Mama Ying. Ano tawag dito? Tutulungan na kasi, nagpapatulong kasi si Ate Sheena sa paglilipat bahay niya sa bahay na pinagawa niya. Kaya yun, kaming dalawa lang niya Otosan kasi masama yung pakiramdam niya Okasan. Sumakit yung ulo niya kasi nakakailang alis na kami, sunod-sunod na alis sa sobrang init. Eh, may migraine din siya, tapos may mataas na konti rin yung blood pressure niya. Kaya, ngayon, parang sumasakit yung ulo niya sa sobrang init. Kasi ngayon din, sobrang init din ngayon. Kaya ang ginagawa niya ngayon sa bahay is nakababad lang siya sa kwarto niya na may aircon, yun. Eh, medyo umokay na talaga yung pakiramdam niya kasi naka-aircon. Kaso, hindi na rin siya sumama ngayon para hindi siya, mabinat, parang gano'n yung, para hindi ulit sumakit yung ulo niya. Kaya yun. Eh, kaya ko naman makipag-usap kay Otosan kahit wala si Okasan. <laughs> Na talagang interpreter, kaya naman, nagkakaintindihan naman kami. Kasi ewan ko pag ako kasi, pag wala si Okasan, lumalabas yung skills ko sa pagsasalita. <laughs> Pero pag nandiyan sa Okasan, parang nakakalimutan ko lahat ng words na dapat sabihin. Siguro kasi nakadepende lang ako kasi alam ko may magta-translate, ganyan. Nandito kami ulit ngayon kila Mama Ying kasi kanina pumunta na kami kila Kuya Jan dun sa lilipatan na bahay. Kaso, yun, yung kisame nila is parang ano yun, board? Parang sabi niya to sa parang board, parang chalk daw. Eh, magkakabit dapat sa Otosan doon ng chandelier. Kaya, yun. Punta kami ng Robinson malapit to sa village nila. Wala yung kailangan niya Otosan na pangkabit ng chandelier. Tapos, punta kami ng bahay. Tinignan niya to sa kung meron siyang, gamit na ganon. Yun, meron naman, pero isa lang. Pero sabi niya Otosan, okay na rin daw yung isa. Kasi didikit na rin yun or parang kakapit na rin yung ilaw sa kisame kahit isa lang. Sure na na hindi babagsak. So yun, ngayon nandito kami kila Mama Ying para sa screwdriver na gagamitin ni screwdriver.
うん。もう車の中に入ってるって言って
Ah. Kuya Jimboy, Mama Ying no screwdriver. Ayun.
た。うん。
Gising na ako, pagkadating kain tulog yun agad kasi kanina pa nga ako inaantok no habang nasa sasakyan. Kaya ayun, tapos kakain ako na ngayon ng merienda bago ako magluto kasi ako ay magluluto ng dinner namin ngayon. So ito ang aking merienda, fish crackers. Tapos pinag-isipan ko pa kung gagamitan ko siya ng suka. Pero kasi minsan nilalagyan ko suka sa sausawan. Minsan, yan lang. So yan, kain tayo. Tapos na-check ko na pala yung portal ko kung ano ba kasi balak ko sana kanina. Balak nyo kasi patawagin sa akin ng 2 o'clock. Kaso nung sabi niyo kasi check daw muna bago tumawag. Ayun, 3:05 na sa wakas ang aking section. Kaya yun. Pero hindi pa rin ako pwede makapag-enroll sa June 11 pa. So yun, sana hindi ako maabusan ng slots. Pagdarasal ko yan. <laughs> Ayun lang. Balak ko lutuin ngayon is yung menudo. Parang giniling pero menudo flavor. Parang gano'n. <laughs> Hindi ko alam yung totoong tawag niya. Parang giniling, menudong giniling. Ayun. Ang una kong gagawin is itong quail eggs. Papakuluan ko. Tapos, naka-ready na rin yung iba. Yung raisins, tapos yung giniling, tapos yung mixed vegetables. Tapos, lalagyan ko nito. Nitong, ay, hindi ako gagamit ng bawang. Ang gagamitin ko is itong garlic powder. Tapos, lagyan ko rin itong coriander seeds. Ayan. Papa! Arte. <laughs> Ayan, halos yan lang naman yung ingredients. Mamaya na ulit. Yep, so this is the finished product. Giniling na menudo na may quail eggs. Yan. Nagsasaing na lang si Okasa para pwede nang kumain. Mag-good night na ako. Bukas na lang ulit. Yun lang. Naging successful yung pagluluto ko. Kaya masaya ako. Napadami lang ng konting coriander seeds. Kasi ang lakas ng amoy, yung aroma. Pero yung lasa, okay naman. Kaya yun, good night. Bukas na lang ulit. Bye! Yung pagpapareclassify. Imbis na second year, ginawa ako ng registrar na